Calling the attention of
Hello po. Ha? O, Atty Tam, nandito tayo ngayon sa airport ng Tacloban. Ayan, sa airport. Wala pa, delayed yung flight ko eh. Dapat 1:50 yung flight ko pero dahil maulan sa labas, ang sabi darating daw 2:15. Sana dumating talaga ng 2:15 para makarating ako doon ng bago mag alas 4, makarating ako sa Manila. Okay? Nag-hearing ako kaninang umaga sa RTC. So bago ako umuwi, magba-vlog muna ako. Okay, anong topic natin ngayon, attorney? Eto, marami nagtatanong nito. Attorney, pagka nag-bail na ba ako, wala na yung, mawawala na yung ano ko? Mabubura na, mawawala na yung warrant of arrest ko? Ayan ha. Bago natin sagutin yung tanong na yan, ha? Panoorin niyo itong mga vlog na to. Mahalaga yan, related vlogs yan. About sa bail, ha? Panoorin mo, tsagain mo, i-print screen mo. O, ilista mo para alam mo kung ano nga hanapin mo. Okay? So, attorney, pag nag-bail ako, wala na. Wala na yung warrant ko, wala nang visa yon. Buburahin na yon, pupunitin na yon, susunugin na yon, attorney. Ah, okay. Humanda ka, malalaman mo na kung ano talagang katotohanan, kung ano mangyayari sa warrant of arrest. Once na nag-bail ka na, o yung accused, na-experience mo na bang mag-bail? Huwag naman sana. <laughs> I mean, nakakita na ba kayo nagpapiyansa? Napanood nyo na ba yung mga vlog ko sa yung actual na pagpapiyansa, yung mga vlog ko na yan? O kaya yung unang-una kong vlog, yung vlog number 13, yung bail, piyansa, proseso. Napanood nyo na ba yan? Meron ako mga binabanggit dyan na release order o kaya bail order. O, yan yung order na matatanggap mo pag nagbe-bail ka, pag nagpiyansa ka. Okay? Yan yung lagi kong sinasabi sa mga kliyente ko o kaya sa mga akusado na lagi nyo dadalhin yung ano yan, yung bail order na yan. Picturean ninyo, tapos lagi kayong may kopya sa ano nyo, sa wallet ninyo. Dala nyo lagi sa bag ninyo. Bakit? Para pagka mayroong mga pulis na arestuhin kayo, may papakita ninyo, oh, sir, piyansado na ako. O, yan. Kasi hindi naman, na-explain ko na to sa ibang vlog ko. Pero ulitin ko lang ngayon, ha? Hindi kasi lahat ng kapulisan na merong kopya ng warrant of arrest mo, eh, alam nila na nag-bail ka na. Hindi nila siyempre agad malalaman yun. Kaya yung iba, kahit na nagpiyansa na, attorney, ba't nagpiyansa na ako? Hinuhuli pa rin ako, pinuntahan ako dito sa bahay. Oh. Kasi hindi nga nila alam eh. Kaya sabi ko, lagi yung hahawakan yung bail order o kaya yung release order. Oh. Ano ngayon, attorney, ang laman ng release order? Basic lang naman, ang nakalagay kasi doon, kung nakakulong yung akusado na nagpiyansa, nakalagay lang doon na, oh, dahil nagpiyansa na si Pedro sa halagang ganyan, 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 10,000 pesos, Ilabas na siya sa kulungan. Nakalagay yun doon sa bail order. Kasi nga nagpiyansa nga eh, nagpiyansa nga kayo sa korte. So order yun ni judge na i-release yung tao nakakulong. O, eh attorney, paano yung hindi nakakulong? Yung ginagawa mo, yung hindi naman nakakulong pero nagbe-bail. So yun, nakalagay doon sa sinasabi ni judge na nire-recall ko na yung warrant. Binabawi ko na yung warrant of arrest. Yun ang nakalagay sa bail order. Again, pag hindi nakakulong yung accused, kadalasan sa mga bail vlog ko, pag hindi nakakulong yung akusado at nag-bail kayo, nakalagay doon na sinasabi ni judge na nire-recall ko na. Sabihin ni judge, nire-recall ko na yung warrant of arrest. O, ano ngayon ang ibig sabihin, attorney, ano yung ibig sabihin ng nire-recall na tawagan ulit? Recall. <laughs> Piloto ko ka, hindi yun. Okay? Pag sinabi natin i-recall, panoorin niyo yung vlog na 112, kailan lumalabas ang warrant of arrest. Pag sinabing recall, binabawi na ni judge yung warrant of arrest. Okay? Attorney, babawiin ba talaga yung papel mismo? Attorney, babawiin talaga yung papel doon sa mga pulis? SPO for Gonzales, si judge to, pakisoli na dito yung warrant of arrest na dinala namin dyan, pakibalik na. Oh, nag-bail na yung accused eh. Hindi ganun yun. Ha? Pag sinabi natin nire-recall na, binabawi na yung warrant, binabawi na, nire-recall na yung bisa ng warrant of arrest. Hindi yung physical na papel. Oh, kasi nandun na pinadala na sa mga pulis eh. Diba? Aba na pa, babawiin pa ba yung physical na papel? Diba? <laughs> Yan ang kasagutan. O ito ha, o, tandaan ninyo. Pag nag-bail ang isang akusado, nire-recall ni judge ang warrant. Nire-release ang akusado nakakulong. O kung hindi nakakulong, nire-recall ni judge yung bisa ng warrant. Pero yung physical na papel, naiiwan na yun kung saan man pinadala yun. Kung nasa PNP, kung nasa NBI, yan ang sagot kung bakit nag-bail ka na, tapos kumuha ka ng NBI clearance mo, kumuha ka ng police clearance mo, lumalabas may hit ka. Yan ang dahilan nun. Kasi nga, may kopya na sila ng warrant mo eh. O, sa ano nila, sa records nila, may kaso ka. Kasi may warrant ka dun eh. May hit ka. Kaya hindi porket nag-bail ka, eh, wala na kwento, wala na, burado na yung ano, warrant. Sunog na yung warrant. No. Yung bisa lang ng warrant ang binabawi ni judge. O yan, maliwanag tayo dyan, ha. O, hindi yan yung susunugin na, oo! Sunugin na yan! <laughs> Hindi ganun yun, ha? Hindi physical na papel ang pinag-uusapan natin dito. Hindi yung physical na papel na warrant ang pinag-uusapan natin dito. Nawawala na ng bisa, binabawi na yung effect. Yung effect ng warrant. Pero yung physical na papel, wala na, nandun na yun. Pinadala na sa PNP yun, pinadala na sa NBI yun. Kung saan man. Ha? Kaya, ganito, no? Kahit yung records ng korte, yung case files, kunwari ikaw, People of the Philippines versus Pedro de la Cruz. Oh, nag-bail si Pedro, sinamahan ko, kunwari nag-bail kami. Makikita niyo dun sa ano, sa Sa case folder, sa korte, sunod-sunod yun, nandun yun. Yung complaint, sa PI, yung counter affidavit, yung resolution ni fiscal, okay? Yung information, ha? Tapos, minsan may nilalabas pa si judge na order na naglabas siya ng warrant of arrest dahil may nakita raw siyang probable cause. Tapos, kasunod doon, nandun makikita nyo may warrant of arrest. Oh, nag-bail ka ngayon. Attorney, nag-bail na kami. Oh, andun yun, yung mga ano mo, yung mga requirements mo sa bail, yung mga mugshot mo, mga sketch, barangay certificate mo, yung order ni judge nandun. Order ni judge na release on bail, na ginagrant yung bail mo, nandun. Nandun lang sa folder yun. O, kaya kahit na nag-bail ka, yung warrant of arrest mo, nandun lang sa ano yun, sa record lang ng ano yun, ng korte yun. Hindi yun buburahin ni judge, hindi yun ipapatapon, hindi yun tanggalin nyo, alisin nyo yung ano, yung warrant doon at itapon na sa basurahan. Hindi <laughs> gano'n si judge. Nandun lang sa records yun, ha? Attorney, paano kung civil case? Anak-anang. <laughs> Tigilan mo ko, ha? So, that answers it. That is it. Ha? Hindi porkit nag-bail ka, eh, buburahin, tatanggalin na yung ano, yung physical na papel na warrant of arrest. No, andyan lang yan. Huwag ka mag-alala, hindi yan nawawala. Anytime na kinakailangan mo, kung ikaw man yung akusado, andyan lang yan. <laughs> Konting sipag at tiyaga, konting absent lang sa korte, makakamtan mo ang iyong pangarap na warrant of arrest. <laughs> Hindi madamot ang husgado. Basta kinakailangan mo ng warrant, makakamtan mo yan, makukuha mo rin yan. Makakamit mo yan. <laughs> So, malinaw na tayo ha. Hindi nawawala ang warrant kahit nag-bail ka. Kahit na ilang beses ka nag-bail, yung warrant of arrest na initially judge sa'yo ay nasa records lang lagi ng case. Okay? Kung nandun man, pinadala man sa PNP yan, pinadala man sa NBI yan, nag-bail ka, nandun lang yun. Hindi yun pupunitin doon, hindi yun mawawala doon. Okay? Kaya ka nga lumalabas sa may hit ka eh, sa NBI o kaya sa police eh. Pag kukuha ka ng police clearance eh. O yan ha, may bagong kasagutan na naman. Bagong vlog na naman to tungkol sa mga NBI, sa mga hit-hit. Itong vlog natin na to. Okay? So, marami pong salamat. I hope naintindihan mo na, may natutunan ka. Okay? God bless. Wala pa yung eroplano ko, pero maghihintay na lang ako, ha? Ciao!
Ang mga kriminal na nakalap ng papel ay may CCTV surveillance. Binabakusan ang
Yung alas 2 ko, naging alas 3. <laughs> Uy.